Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Meron po kasing ah, case sa Amerika ah, that I also have a personal information ah, na yung yung merong tumawag sa isang kaibigan, ah, pretending to be kaibigan niya pero actually iba, pero ibang tao. Kaso sir, yung boses talagang kuhang-kuha. So pa- meron na ho ba nun dito? At saka paano po yung ah, pagka ganun ang nilalapit sa inyo?
So for example, kasi marami na po tayong application like sinabi mo sa United States. Uh, kumbaga, marami tayong mga free online applications na they can copy through the through the, uh, the artificial intelligence to to copy a
Mm.
Mm.
voice and even yung pagkanta pa nga, and we saw
A I.
Nako.
it to some T V shows na pinipicturean yung kumakanta, but when it,
Mm. Correct.
Nako.
it appears sa, sa picture, sa video is a, a different person and the voice was copied.
Yes.
Nako.
Mhm.
The same voice.
Sir,
So, ibig sabihin yung output nun ay kaboses ng tao na ginagaya niya.
patay.
So that is a possibility because of the artificial intelligence.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!